Parang walang ganap sa Valentine's Day si Xian Lim dahil single na siya. Heto at hindi lang name reveal, may face reveal pa sa girl na nalilink sa kanya ngayon. Actually, noon pa napangalanan ng isang Iris Lee na producer daw ng Viva Film. At ang nalilink sa kanya ngayon pero walang makapag-post ng larawan nito. Noong eve ng Valentine's Day, may fan sina Xian at Kim Chiu na nag-post ng photo nito kasama ang isang girl at si Iris daw ang girl. Sa unang photo, tila nasa isang party sila at magkakaibigan at nagkakatuwaan. Mas maganda ang mga sumunod na photo na pinost ng former Kim C fan na ngayon ay solid fan lang ni Kim. Magkatabi sila at nakaakbay pa ito kay Iris pero hindi lang silang nasa picture. May isa pang girl at isang guy, nakrap lang yung isang girl. Ang sabi ng former Kim C fan, nag-aaral na magmotor si Iris para makasabay sa hilig ni Xian. Galit kay Xian ang fans dahil ipinagpalit daw si Kim sa parang tila tita na lang niya na kung titignan si Iris. Parang hindi naman nagkakalayo ang edad nila ni Xian. Pasalamat daw sila na nakawala ito kay Xian dahil nga cheater daw pala ito. Ang paniwala pa ng fans, matagal na ang relasyon nila at nagsimula raw ng gawin ni Xian ang pelikulang Hello Universe. Kaya ayon, kanya-kanyang research na ang mga fans to know more about Iris. Samantalang nag-cheat kay Jennylyn Mercado ang karakter ni Xian sa Love Die Repeat. Kaya bagay raw sa kanya ang role na ginagampanan sa G M A series. Hindi na raw niya kailangang umarte pa. Tinanggi ng ilang source na hindi jowa ni Xian Lim ang nasabing road manager na kumakalat na kasama niya sa photo. Pero wala raw sa plano ni Xian na mag-deny ayon pa sa source. Ang nasabing road manager nga ang sinasabing pinalit ni Xian kay Kim Chiu na kasama niya di umano nung Valentine's pa mismo.